What is up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. So ngayon guys, pag-usapan naman natin itong uh, isang uh, coin, which is itong uh, one hundred won. So coin ito guys from uh, uh, Korea, particularly uh, South Korea. At uh, standard circulating coin ito. So ibig sabihin guys, itong coin na ito ay uh, kumbaga nagsisirculate, ginagamit ng uh, mga tao, no, sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, uh, itong coin na ito guys, uh, ang palitan sa atin ng uh, one hundred Korean won is around four pesos. So, ganun yung uh, ano niya guys, no? Uh, exchange rate. So, for the composition naman, ito ay copper nickel. So, seventy-five percent copper tapos uh, twenty-five percent nickel. Ngayon, sa weight naman, meron itong five point four two grams. Uh, diameter na twenty-four millimeters, tapos thickness na one point five. So, siguro guys, uh, marami sa inyo yung uh, nakakita na nito or uh, possible na meron kayo nito kasi uh, napaka-common nga nitong uh, coin na ito. Siyempre, especially sa ano, sa Korea, ano. At uh, ito kasi nga coin na ito is uh, napakaraming mintage. So, million-million guys, ilalagay ko na lang dito yung uh, screenshot, no, nung uh, mga mintage ng uh, kada year. So, uh, itong coin na pala ito guys ay uh, kumbaga dahil very common siya, uh, ang value nito sa atin is kumbaga uh, kakatumbas lang siya ng face value talaga. Pero yun nga, dahil nasa Pilipinas ka, hindi mo naman talaga basta-basta maipapapalit ito or uh, maibebenta or mai, uh, mai-trade, no, sa ibang tao. Kasi yun nga, uh, hindi naman talaga natin pera ito. But uh, sa atin guys, sa mga nagba-buy and sell ng uh, coin na ito, ay uh, mostly kasama na lang ito sa mga ano, sa mga per kilo, no, ng mga foreign coins. So regarding sa price naman pala guys ng uh, uh, per kilo na coins na foreign, uh, mostly nasa around two fifty yata guys, no, to three hundred pesos per kilo. So sa atin kasi talaga yung mga coins na galing ibang bansa, bihira, no, na maibenta or maipapalit.
So yung iba, uh, pinopost nila ng individually, lalo na yung medyo matagal na yung date. So possible na pwedeng uh, may konting ano no, uh, konting uh, increase sa face value ng mga coin na ito. So possible yung mga older date, no, at uh, maganda pa yung condition, ay uh, possible na medyo merong konting uh, ano uh, additional na value. So itong uh, coin na ito guys ay merong uh, iba't ibang types or uh, varieties. So kung uh, matatandaan ninyo sa mga previous video ko, uh, yung coin or yung twenty peso coin particularly ay uh, meron siyang uh, parang variety, no, which is yung uh, Lagpaskwelyo na naging trending dahil uh, sabi is uh, mataas yung halaga or uh, may bumibili, no, ng coin na ito sa mataas na halaga. So same dito sa ano na, na coin na ito guys na one hundred won ay uh, common siya, tapos meron siyang iba't ibang types or uh, varieties, no. So ilalagay ko na lang din dito guys yung uh, mga varieties, no. So with regards naman sa mga ano varieties ng mga coins, uh, may isa akong kakilala na na naghahanap, no, particularly sa mga common coins ng uh, different varieties for ano lang, for study purposes. So minsan nagpo-post siya ng mga kailangan ninyang uh, mga coins na ganitong variety, ganitong type, no. Pero I doubt sa mga foreign coins is merong ganon, no. So generally speaking talaga, itong mga ganitong coins ay uh, talagang uh, common at saka wala talagang demand dito sa Pilipinas, no. Kaya siguro possible uh, sa pagkakaalam ko, uh, yung mga ganitong mga coins, uh, may mga ano na rin dito guys, no, mga parang mga mint set. So iba't ibang uh, denomination ng coins, tapos brilliant and circulated yung condition. Ayan, nagkakaroon siya syempre ng uh, parang collector's value. Ayan, kasi uh, sa packaging, sa condition ng mga coins, no. So meron din tayong mga ganyan guys, pero uh, merong uh, uh, mga private mint na mga blister pack. Tapos uh, sa U S meron din, ayan yung mga minsan naka-album. Tapos yung mga ano kasi sa atin guys, mga naka-blister pack is mostly mga individual coin, no, at uh, commemorative. Pero sa mga mga common, I think uh, meron din naman sila guys na mga ano, pero hindi rin ganoon ka ano guys, no, ka in demand yung mga ganong coins kasi nga common. So anyway guys, uh, binigyan ko lang kayo ng idea regarding dito sa sa coin na ito, sa kanyang information, sa kanyang value. Kasi alam ko uh, may mga, yun nga, may mga hawak kayong ganito.
At uh, naghahanap pa rin ng uh, sagot kung magkano nga ba talaga yung value. So sa atin, uh, kumbaga wala talaga siyang ano, wala talaga siyang uh, value dito. So kung sa Korea, syempre meron siyang uh, face value which is yung as, uh, as a one hundred uh, won na coin, no. So yun lang. Sana may naibigay akong uh, uh, knowledge or idea regarding this coin. At uh, ilalagay ko na lang ulit guys yung F B ko sa description box or link para at least ma-send nyo guys yung mga coins kung meron kayong mga tanong. So yun lang guys para sa video nito. Muli, maraming salamat sa panonood.